Buni, hadhad at kati-kati nga sa ating balat. Alam nyo ba mga kumare ko na gamit lang ang toothpaste ay masusolusyonan nga natin yan? Hi mga kumare ko! Nandito na naman nga ang kumare mo, kumare nyo at kumare ng lahat. So for today's video mga kumare ko, isi-share ko naman nga sa inyo mga kumare ko ang home remedies nga na ginagawa ko nung time nga na nagkaroon si Daddy Chano ng buni, hadhad or kung ano-ano pa mga kumare ko. Hindi kasi yun maiwasan lalo na kapag tag-ulan tapos nakatapak nga tayo sa baha. Kadalasan nagkakaroon talaga tayo ng buni at kung ano-ano pa mga kumare ko. So isi-share ko sa inyo na alam nyo ba mga kumare ko, isang sangkap lang at wala pang isang linggo mga kumare ko ay kayang-kayang matanggal mga kumare ko kung wala nga kayong pambili ng mamahaling gamot is pwedeng-pwede nyo gawin tong home remedies na to, pwedeng-pwede nyo siyang subukan at safe na safe naman talaga to mga kumare ko. So mga kumare ko, e-effect nga pala to sa inyo mga kumare ko. Syempre kapag meron nga po kayong buni or hadhad mga kumare ko is gagawin nyo to mga kumare ko ng dalawang beses sa isang araw mga kumare ko. At syempre kailangan mga kumare ko kapag nga in-apply nyo to sa inyong buni or hadhad is kailangan naghugas muna kayo, hinugasan nyo yung inyong buni and then sasabunin nyo. And then after that, syempre lalagyan nyo po ng toothpaste. Yes mga kumare ko, alam nyo ba na gamit lang itong toothpaste mga kumare ko is makakatulong nga po ito sa inyo para mawala nga po ang inyong mga buni hadhad at kung ano-ano pa pong kati-kati sa inyong mga balat. So paalala lang mga kumare ko kung kayo po ay sensitive ang inyong skin mga kumare ko. Syempre, huwag nyo na lang pong gawin, pero mga kumare ko, kung gusto nyo naman po home remedies na makakatipid at sa tingin nyo po ay effect nga rin po sa inyo at hindi naman po kayo sensitive, ay pwedeng pwede nyo nga rin po itong subukan. So, ganito lang naman ang tamang pag-apply nito mga kumare ko. Halimbawa po, dito kayo nagkaroon ng buni or hadhad mga kumare ko or kati-kati is pwedeng pwede po maghugas muna po kayo ng dito, hugasan nyo po muna yung area kung saan po kayo may buni or kati-kati. And then, sabunin nyo po. Pagkatapos nyo po siyang sabunin is, kahit ganitong dot lang po mga kumare ko or pwede nyo dagdagan, ayan, ilalagay nyo po siya dun mismo sa area na meron po kayong buni. Ayan, ganyan lang po siya mga kumare ko. Pwede nyo siyang gawin ng 2 to 3 times a day mga kumare ko hanggang nga po sa matuyo na po ang inyong buni or kati-kati. Dahil alam nyo ba mga kumare ko, itong toothpaste, based on my experience mga kumare ko, is napakadali niya po talagang makapagpa-dry ng mga sugat na or mga kati-kati. At alam ko, merong magtatanong mga kumare ko kung pagkababad nga daw po nito is babanlawan pa. So hindi na mga kumare ko, kapag po nilagay nyo siya sa inyong buni or hadhad mga kumare ko, is pwedeng hindi nyo na po siya banlawan, hayaan nyo na lang po siya sa inyong balat na matuyo. And then siguro pag maligo na kayo is mawawala naman po yan mga kumare ko. Para po talagang mababad siya sa inyong balat at gumaling nga po yung inyong mga buni at hadhad. Syempre mga kumare ko, itong Colgate ay meron tong antibacterial at talagang may cooling effect to mga kumare ko. Kaya pagdating po talaga sa germs ay napakadali niya po at napaka-effective na nga po. So paalala lang mga kumare ko, hindi po ako expert. Lahat po ng sinishare ko sa inyo ay based on my experience lang po. Dahil po ang inyong kumare ay mahilig nga po talaga siya sa mga home remedies dahil hindi nga po ako mahilig magbili-bili. So yung mga home remedies na lang po ang sinusubukan ko. Kaya naman Masasabi ko na effective talaga siya, mga kumare ko. At marami na namang magko-comment, alam ko na hindi naman effective, bumibili na lang ako ng ganito. Eh di kung gusto niyo pong bumili, bumili kayo. Kung gusto niyo naman itong subukan, di subukan niyo. So, yun lang naman, mga kumare ko. Kung nagustuhan niyo nga itong shinare ko sa inyong tips para sa may mga buni, hadhad at kung ano-ano pa is pa-react, pa-share at pa-follow na nga lang din po ng aking page. Yun lang. Salamat!